Samantala mga kasama, 1,600 mga residente ng Marikina City inilikas na rin sa evacuation centers matapos ang pagtaas ng Marikina River. Kasama mo sa balita, Radyoman Joyce Adra. Joyce.
RMN Live Report.
Umaabot na sa 1,600 na mga individual ang inilikas sa evacuation centers dito sa Marikina City dahil sa pagtaas ng Marikina River. Ang mga inilikas ay binubuo ng 350 na mga pamilya mula sa mabababang lugar dito sa lungsod ng Marikina. Sarap naman ng patuloy na pagragasan ng tubig dito sa Marikina River ang pagdagsa ng mga mamamayan na nag-uusisa at may mga content creators din na kumukuha ng mga video. Patuloy din na nakaantabay dito sa paligid ng ilog ang mga rescuers at ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard. Ay kaya Marikina City Vice Mayor Del de Guzman, inaasahang lalo pang madadagdagan ang bilang ng mga residente inilikas sa evacuation centers sa Marikina kapag nagpatuloy ang malakas na pagbuhos ng ulan. Nagkakaroon na rin ng pagbagal ng daloy ng trapiko sa ilang kalsada dito sa Marikina City sa harap nga nitong pagbuhos ng malakas na ulan. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Man Joyce Collantes Adra, TatakRMN.
RMN.